Ikinalugod ng mga guro ang pagpapalabas ng pondo para sa kanilang performance-based bonus. May ulat si Karen Villanda.
Mula San Jose del Monte, Bulacan, matyagang binabiyahe araw-araw ni Teacher Leonora ang Quezon City kung nasaan ang paaralan na kanyang pinapasukan. Pagdating dito, aabot sa apat na pung mag-aaral sa grade two ang kanyang tinuturuan. Mahirap aniya kung tutuusin pero pagmamahal sa trabaho ang palaging nangingibabaw, kaya naman umabot na siya ng tatlumpung taon sa serbisyo. At ang malamang malapit na nilang matanggap ang performance-based bonus na kanilang inaabangan, nabuhayan ng loob si Teacher Leonora.
Sa totoo lang, ma'am, sa siyempre yung committed kami sa pagtuturo namin, yung devotion namin sa pagtuturo. Minsan, ano na lang ito eh, yung freebie na lang sa amin. At natutuwa kami na may mga ganyan na tumatanggap kami. Ay, di, siyempre, ma'am, dagdag ano din ito, dagdag ah, boost ng moral namin. Ah, kasi ano to eh, yung para bang ah, with the efforts that you have exerted, at least meron naman din in such a way na maibibigay din sa amin.
Inanunsyo ng Department of Budget and Management na nailabas na ang eleven point six billion pesos na pondo para sa performance-based bonus sa mga school-based personnel sa elementarya at sekundarya para sa taong twenty twenty-one. Ito'y dahil naibigay na ng lahat ng labing-anim na regional offices sa DepEd ang mga Special Allotment Release Order at Notice of Cash Allocation kasunod ng isinagawang evaluation at validation ng D B M sa isinumitang dokumento ng DepEd noong Abril hanggang nitong Agosto. Enero nang mailabas ang final evaluation assessment ng DepEd, pero Abril hanggang nitong Agosto lamang naipasa sa D B M ang mga kinakailangan dokumento para mailabas ang budget. Paliwanag ng D B M, posibleng dahil ito sa dami ng mga kwalipikadong kawani na DepEd na, na makakatanggap ng P B B na aabot sa nine hundred thousand. Ayon naman sa Teachers Dignity Coalition, huwag naman sanang sanayin ang mga guro na delayed na nakukuha ang kanilang mga benepisyo.
Ito'y pinagpapasapasahan kasi ng iba't ibang ahensya, eh, no? Ah, una, ah, kailangan po, no, madeklara na yung Department of Education, no, our our agency ay ah, kailangan po ito ay ah, madeklara, no, na eligible. Diba? And ah, there is a, a process, no, na ginagamit po nung ah, nung ah, Task Force on P B B, no, na composed of several agencies din, no, ah, para sa isang ah, ahensya, no. At pagka ganun po, tsaka lamang sisimulan, ano, yung assessment, no, ng mga individuals. No, and we're talking about individuals, no. And it, and um, kung, kung uh, if we apply that, no, to the Department of Education, we have um, a close to one million, no, no, uh, teachers.
Samantala, sasailalim muli sa revalidation ng DepEd ang mga dokumento ng mga non-teaching personnel mula sa walong regional offices. Ito ay sa N C R, C A R, Regional three, four A, eleven at twelve matapos makitaan ng D B M ng mga double entries, maling impormasyon sa buwanang serbisyo at mga pangalan na walang listahan ng DepEd. Karen Villanda para sa Bayan.